Ah, yan. Bukid ng ate ko. Ganda-ganda, oh. Oh. Ang ganda. Yan. Yun pa. Sana pala dire-diretsong binidyo pa hanggang doon, no? Sa pababa na, te.
Doon hindi. Sa baba.
Oh, ganda. Green na green.
Oh, pinamang ko pa yun.
Yung parang, oh, naging ano, salamat anda.
Salamat, anda talaga.
First time lang na inano yan, te.
Oo.
Di ba dati sitaw yan?
Mga ano, hindi pa apaya.
Oo nga.
Pakaganda, no?
Ang ganda, te.
Kailan pa
Ayan, oh, may si kuya. Sino ba yan?
Sino kuya?
Ayun. Ay, hindi ba? Iba.